Natatakot ka ba na baka magising sila?
Leon, umalis ka na. Umalis ka na. Huwag mo nang sasaktan yung pamilya ko.
Bangus, pamilya mo din naman ako. Kami ni Billy.
Leon, noon yun. Nung, nung wala nang ibang paraan kundi magtimpi ako sa poder mo. Pero nakabalik na ako sa pamilya ko, sa totoong mga mahal ko. Leon, umalis ka na. Pabayaan mo sila. Huwag mo na silang saktan kasi...
Bangus, hindi ko gagawin yun dahil asawa kita. Mahal na mahal kita.
Leon, kinasal lang tayo sa loob ng kuta. Wala yung bisa dito sa labas. Bumalik na ako sa tunay kong asawa. Si Jordan. Siya yung mahal ko.
Pinagmamalaki mo yung lalaking yun? Yung lampang yun? Alam ba niya naging buhay mo sa kuta? Alam ba niya na napangasawa mo ang pinuno ng kalasag? Alam ba niya na magkasiping tayo tuwing gabi? Na kapag gumigising tayo, magkasama tayong dalawa? Gusto mo ba ako magsabi sa kanya? Ha? Gusto mo sabihin ko sa kanya?
Leon, umalis ka na. Umalis ka na. Leon, umalis ka na. Dali.
Bangus, hindi naman magkakagulo kung sasama ka na sa akin at babalik na tayo sa dati nating buhay. Pag-isipan mo, piliin mo yung tama. Kundi malalaman ang lahat ni Jordan.
Sir Jordan? Ah, Ma'am Cristy, siya lang pala kayo.
Ate Meldy.
Ay, ito pala yung nabasag eh.
Ay, oh, pasensya ka na.
Ay, ma'am, no, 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 no. Ako na po bahala, ma'am. Kukuha lang po akong gamit. Ako na po bahala dyan. Relax lang po. Saglit lang po, ma'am, ha?
Ah, sige. <clears throat>